Dahil sa resulta ng pagpapabalik ng impeachment sa Kamara laban kay Vice President Inday Sara Duterte ay pinaniniwalaang magiging kiss of death ang gagawing endorsement ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa mga tatakbo sa ilalim niya sa twenty twenty-eight presidential election. Nung huling hearing ng nine ten Congress ang Senado noong June eleven, twenty twenty-five ay napagkasunduan ng nakakaraming senador na ibalik sa mababang kapulungan ng Kongreso ang impeachment laban kay V P Sara. Sa pangyayaring ito, maraming mga Pilipino ang naniniwalang patay na ang impeachment laban kay V P Sara, kung kaya't inaasahan na nila ang lalo pang paglakas ng pangalawang pangulo sa mga Pilipino. Samantala, inaasahan naman ang pagbagsak ng tiwala kay P B B M. May mga nagsasabi naman na pagdating ng taong twenty twenty-six, dalawang taon bago ang gaganapin ang twenty twenty-eight presidential election, ay may mga politikong magtatawid bakod sa kampo ni V P Sara, maging si Senator Imee Marcos mismo ay naniniwala na kaya pinupuntirya ng administrasyon si V P Sara ay dahil nakikita nila na patuloy ang paglakas ng pangalawang pangulo sa mga Pilipino ang siyang magdadala sa kanya sa Palasyo ng Malacañang pagkatapos ng twenty twenty-eight presidential election. Kamakailan nagsalita si Senator Imee Marcos na nagpapasalamat siya na nagkaroon ulit ng pagkakataon ang mga Marcos na makaupo sa Malacañang. Subalit kasabay nito, pinayuhan niya si P B B M na magbago na ito ng kanyang pananaw sa tatlong taon pa nitong natitirang termino. Sabay banat ni Senator Imee Marcos na ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos, kundi Romualdez at Araneta. Hindi lingid sa kaalaman ng mga Pilipino na ang nagpapatakbo gobyerno ngayon ay sina Speaker Martin Romualdez at unang ginang Liza Araneta Marcos.